Welcome to my vlog, mga kabarangay.
<laughs> Ah, luksuhan ra. Ana say lagi kanan. Hi! Welcome to Sumilon Island!
Ang islang ito ay makikita lang dito sa Barangay Lipata, Surigao City. Kung gusto nyong pumunta dito, sasakay lang kayo ng motorboat or pump boat galing mainland ng Surigao City. It takes 20 to 30 minutes lang ang biyahe.
Yes! Hello! Welcome <laughs> to my vlog, Kakapjoy. So, andito tayo sa Sumilon Island. So, ito yung sandbar. Ayan. So, yan. Sa likuran ko, may mga cottages tayo. So, malapit lang to sa Surigao City. Andun yung Surigao City. 20 to 30 minutes lang yung biyahe. So, doon yung Dinagat Island. At saka yung bundok na yon, yun ang Southern Leyte. So Leyte na po yun. So dito tayo sa ano, sa taas. So ayan. So dito tayo, maganda dito mga kabarangay. So pag nakapunta kayo dito, sulit talaga. Pag high tide, mawawala tong ano, sandbar. So pag low tide, ito ang makikita nyo bali. Ikaw Binay, kay mo slide ka. Ayan. Ayan diya kay Danlog. Dira bibi oh. Pag hinay. Dira kay Danlog diya bibi. So ayan. So depende kasi pag ano, amihan, habagat. So yung sandbar, nag-ano yun, nagta-transfer. So depende yun ano. Ayan, yung forma niya. Dandahan bibi. Ayan. I love Sumilon. So, ayan mga kabarangay. Dito tayo sa Sumilon Island.
Thank you for watching!